Good day mga ka-football, kamusta kayo? Kamusta tayo? So tayo ay mabuti. So ngayong araw na to mga idol, ay chinek natin yung mga sapatos natin dito. At ipapakita ko sa inyo yung mga sapatos natin na nasira na dahil sa tagal ng panahon. At ano yung mga naging kondisyon niya. At malamang-lamang hindi na natin siya magamit mga idol. So ito, unahin na natin to. So yung una natin mga idol, itong Vapor Max natin na binigay ng vape ng Toasted Mallows. Ito, sa sad to say, wala na. So plano ko sana siyang idikit, ipagdikitin doon sa nabili natin na pang kapit. Pero yung kanyang, itong ilalim niya, wala na talaga. So hindi na ari dahil yung hangin nito ay wala na. Hindi na itong magandang gamitin panlakad. So pakiramdam mo dito pagka ito ginamit mo ay palaging parang ano, parang nasa malambot, parang jelly yung ilalim niya. So ito, yan. So subukan natin itong magamit ito. Yan. Kasi yung skin niya, napakaganda pa ng skin niya. So hahanap tayo ng ilalim na pwede dito gamitin natin pang futsal mga idol. Ito, yan. So ganun din yung nangyari dito sa isa natin. Ayan. Ayan, wala na talaga. Ayan, oh. So, sira na talaga siya mga idol. Ayan. Pero napakaganda pa ng skin niya. Napakaayos pa niya. Then ito pang isa, Vapor Max din natin to, mga idol. So ito Vapor Max din. So nadurog na rin ang ilalim nito, pero itong gilid hindi. Pero ang nadurog dito ay ito. Ayan. So ito yung nasira sa kanya. Napakaganda pa din ang ano nito. Ayan, so makikita nyo dito, wala na talaga. Ayan. Nasisira na talaga siya. Ayan. So mas original ito kasi makikita nyo dito. Ayan, sa insoles niya. So wala siyang hangin na laman. Kaya madali siyang nasira, walang laman. Pero ito meron siyang laman mga idol. Ayan yung itsura niya. So sira na din. So, dalawang Vapor Max na yung nandito sa atin na sira na. Ayan. Tatlo to, actually tatlo tong Vapor Max natin. Mamaya papakita ko pa yung isa sa inyo. Ganon din yung mga cases ng Vapor Max natin. So kapag buo pa yung isa, gawa natin ng paraan. So ito pa yung isa lang. Ayan.
Yan. So ito pa yung isang Vapor Max mga idol. Ito. So ito yung pinakasayang sa lahat kasi ito yung pinaka bihira ko masuot. So kukunin lang natin itong mga pads na to. So ganun din yung nangyari dito. Ayan din. So wala na din. Pero titingnan natin kung buo pa yung kanyang ilalim and itatry natin na ikapit yung binili natin na pangkapit mga idol. Ayan, so ito tanggal na din. So makikita nyo nilagyan natin siya ng rugby nung nakaraang mga panahon. And sana matanggal para maikabit natin doon sa binili natin na pangkapit kasi mukhang matibay naman siya. Ayan. So ito yung itsura niya ng Vapor Max natin. So wag na wag ninyong lalagyan ng rugby yung inyong mga sapatos kasi talagang hindi maganda. Ito, yan, ito nangyari sa atin, nagkaroon ng yellowish. Ayan, so lahat ng Vapor Max natin, sad to say, ay yan ang nangyari. Ayan o. Sayang. Sayang na sayang to mga Vapor Max na to. Kasi iningatan ko talaga to, hindi ko talaga to ginamit ng matagal para lang kako nga i-preserve ko. So yun naman ang nangyari mga idol. So nakakalungkot lang. Pero itong isa, itong left side ng Vapor Max natin, mukhang pwede pa natin gawa ng paraan kasi buo pa yung kanyang insole. So titingnan natin, aasto na natin para luminis tapos pakakapitin natin. So tingnan natin kung magagawa natin. Kung hindi naman, eh di goodbye. Tapon na natin sa basurahan. Yan. So wala na. Wala tayong magagawa dyan. Yung isa pa, ito din. Ito ang isa pang sayang. Ayan. So ito pa ang isang sayang, mga idol. Yung 265, 270 na Air Max. Yan. Sayang kasi to talaga. Hindi natin to nasuot kasi simula't simula ay durog na siya. Nadudurog na siya. So sukat kaya. Tingnan natin. Let's see kung pwede itong ganitong sistema. Ayan. Itatry natin mamaya mga idol. Ayan. Ganitong itsura niyan eh. Ay, ko-convert natin. Subukan natin. Wala namang mawawala kasi wala na rin naman ng mga to. So ito maganda to kasi walang bawas talaga yung ilalim niya mga idol. Eh meron din pala. May posibilidad din na masira na din. Ayan.
Ito. Ito, ganun din to eh. So, sayang din kasi yung skin nito. Kasi yung uppers, wala talaga. Local talaga yung uppers nito. Yan. So, ito yung itsura. Subukan natin mamaya kung pwede yung ating naiisip. Yan, ganyan, no. Then, ipanlalaro na lang natin, mga idol. Pang puputsal natin. Yan. Yan, ganyan na magiging itsura niyan. So, kung tatahian siya dyan, yan, ganyan na mangyayari. <laughs> So, bakbak na rin yung shoes niya. Ayan. So, then ito yung isa. So, ito medyo minimal lang. Mukhang masasalba pa natin kasi ito lang yung sira dito sa likod. So, sana magawan pa natin ng paraan na matanggal yung mga nakakapit na kinapit ko kasi ng ano, rugby. Kaya sabi ko sa inyo, wag na wag ninyong gagamitan ng rugby kasi napakapangit na magiging texture niya. Ito kasi yung pinakapaborito natin sa lahat na matagal nating nagamit. Ito pa yung kabila. Ayan. Ito yung kabila. Ito yung isa. So, bigay ito sa atin ni Ate Criselda. So, titingnan natin kung masasalba natin. Pero kung hindi, wala na. Kasi almost 4 years na rin to sa atin, sapatos na to. So, pag nagkataon, goodbye na. Wala na, lahat oh. Kawawa nga eh. Ito na lang. Meron pang isa. Ito. Meron pa naman tayo nasalba na isa. So, tinitingnan ko, wala naman siyang sole sep. Pero possible ay hindi na rin ito tumagal. Pero lilinisan muna natin ito mga idol. Then tsaka natin kakapitan. Ito lang naman kasi ang problema dito. Makakapitan natin. At hopefully ay magamit pa rin natin mga idol. So meron pa rin dito, may ilan pa rin dito. Teka lang. Ito pa isa. Ito. Ayan. So ito hindi naman sira ang ano. Ang ganda kasi ng ilalim nito. So hindi rin lang nagamit ito. Hindi din nagamit. Meron pa tayo ditong isa na talagang yan. Ito ang pinaka ano natin, kauna-unahan natin na nagustuhan na sapatos ito. So ganun din yung case niya. Wala na talaga. Ano na din. Ito maganda ang uppers mga idol. Yan. Wala na talaga. Sira na.
Yan. So, mapapansin ninyo, yan. So, hindi na natin mapapakinabangan. So, kukunin sana natin itong mga insoles, pero wala na. Wala na talaga. Sira na silang lahat. Yan. So, nalulungkot man tayo, pero wala na tayong magagawa dahil yan ay natagalan na ng panahon. Dahil mali yung ating pag-aalaga, pag-store natin. So, kailangan kasi sa mga ganitong klase ng sapatos, dapat ay nasa magandang lalagyan. Yung katulad ng ating acrylic box natin ngayon. So, ayan mga idol. Wala na, sayang na lahat to. So, meron na lang tayong dalawa dito na maisasalba sa mga old pairs natin. Itong dalawa na to. At pipilitin natin na maisalba para magamit natin na pangharabas. So, unang-una, lalabhan natin to mga idol. Yan. So, lalagay lang natin muna dyan. So, the rest, itong mga to, isushoot na natin to sa garbage bag at itatapon na natin. Kasi wala na rin namang mangyayari dito. Kahit masabihin natin gusto natin, pero wala na, butas na rin ang iba. Sira na rin, so sayang lang. No? So ayun mga idol, na dispose na natin yung mga sapatos natin. At talagang nakakalungkot dahil halos ito na lang yung natira sa atin, itong dalawa na to. Ayan. Ito na lang yung natira dun sa mga old pairs natin. Kasi yung mga bago natin sapatos lahat naka-acrylic box, kaya medyo safe sila. So sabi ko nga ito, sasalba natin. Linisan muna natin ngayon mga idol, kukuskusin natin para maisalba natin, ano. So anyway mga idol, maraming maraming salamat sa pagsama nyo ngayong araw na to. At salamat sa panonood nyo ng vlog. Sana mas dumami pa tayo. Tumaas-taas naman yung followers natin kahit pa paano para makatarget naman tayo ngayon 2025. Ano? So maraming maraming salamat sa pagsama nyo. Bye bye!